Tumitindi na ang sigalot sa pagitan ng Israel at Iran at ayon sa mga ulat, mahigit 400 katao na ang nasawi sa magkakasunod na sagupaan nitong weekend. Nagsimula ang palitan ng opensiba noong Hunyo 13, nang bombahin ng Israel ang mga pasilidad militar at nuclear ng Iran. Kasunod nito, Hunyo 14, gumanti ang Iran at tinarget ang mahahalagang lugar sa Israel. Muli namang lumusob ang Israel noong Hunyo 15 gamit ang sunod-sunod na missile strikes laban sa Iran. Ayon sa United Nations Nuclear Watchdog, isa sa mga tinamaan ay ang Pilot Enrichment Facility sa Natanz, isang pangunahing pasilidad ng Iran para sa uranium enrichment. Matagal na itong sinusubaybayan ng Israel dahil sa pangambang ginagamit ito para gumawa ng nuclear weapons, kahit giit ng Iran na ito'y para sa civilian energy at medical use lamang. Sa kabila ng patuloy na nuclear talks sa pagitan ng Iran at Estados Unidos, nilinaw ng US na wala silang kinalaman sa mga pag-atake. Inilunsad ng Israel ang Operation Rising Lions na ayon kay Prime Minister Benjamin Netanyahu ay isang preemptive strike laban sa lumalaking banta ng Iran. Sabi niya, ang Iran ay mayroon ng sapat na enriched uranium para gumawa ng 9 na nuclear bomb at lumalapit na sa aktwal na weaponization. Ikinumpara pa niya ang sitwasyon sa panahon ng Holocaust kung saan aniyay kailangang kumilos ang Israel bago pa lumala ang panganib. Kung titingnan ang kasaysayan, matagal na ang alitan ng dalawang bansa. Simula pa noong 1979 na Iranian Revolution, naging bukas ang Iran sa kanilang anti-Israel stance at tinawag ang Israel bilang ilegal na estado na dapat buwagin. Sa mga sumunod na dekada, sinuportahan ng Iran ang mga grupong lumalaban sa Israel tulad ng Hezbollah, Hamas, Muslim Brotherhood at Houthi Rebels. Ngayon, ito ang kauna-unahang pagkakataon na nagdeklara ang Israel ng tuloy-tuloy na opensiba laban sa Iran, opisyal na inanunsyo mismo ng kanilang punong ministro. Pero hindi lang ito simpleng labanan ng militar, apektado rin ang ekonomiya ng buong mundo. Una, langis. Ang Iran ay responsable sa humigit kumulang 9% ng global oil supply. Matapos masira ang ilan sa kanilang mga pasilidad, tumaas agad ng 7% ang presyo ng langis noong Hunyo 13. Umakyat ang Brent crude sa $75 kada barrel, habang ang WTI crude ay umabot sa $73 at 74 na sentimo. Nagdulot ito ng pangamba sa supply, lalo na't 21% Ng global petroleum ay dumadaan sa Strait of Hormuz, isang mahalagang rutang pandagat. Pangalawa, kalakalan. Ang tensyon ay maaaring magdulot ng pagkaantala sa mga rutang dagat gaya ng Red Sea at Hormuz na ginagamit ng mga cargo ship mula Asia patungong Europe at US. Ayon sa mga exporters, kapag nagtagal pa ito, tiyak na tataas ang presyo ng air at sea freight at maapektuhan ang global supply chain. Ang Red Sea, halimbawa, ay daanan ng halos 30% ng global container traffic at 12% ng world trade. Pangatlo, inflation. Ayon sa IMF, bawat 10% pagtaas sa presyo ng langis ay nagtutulak ng karagdagang 0.4% sa inflation ng mga developed countries. Kapag tumaas ang gastos sa transportasyon, tumataas din ang presyo ng mga bilihin sa merkado. At panghuli, aviation. Matapos ang missile strikes, halos wala nang lumilipad na commercial planes sa ere ng Israel. Maraming eroplano ang na-divert, nagkaroon ng delay, at tumaas ang fuel costs. Hindi lang ito abala sa pasahero, kundi pati sa global logistics at turismo. Sa ngayon, nananatiling mainit ang tensyon sa pagitan ng dalawang bansa. Ngunit sana ay matapos na ang kaguluhang ito dahil wala naman itong magandang maidudulot, hindi lang sa kanila kundi sa buong mundo. Tayo'y magdasal na sana'y magkaroon ng kapayapaan, pag-uusap at hindi digmaan ang manaig.